Para sa episode nating ito, ating pag-uusapan ang isang serye ng mga digmaan na humubog sa medieval world. Ito ang Krusada. Ang pangyayaring ito ay may napakalaking impluwensya sa politika, ekonomiya, paniniwala at kultura hindi lamang ng Middle East at ng Europa kundi ng buong daigdig. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang batiin ang ating comrade na sina Mark Anthony Manzanares, Joshua Aloro, Juan Fuentes, J. Robert Contridas, Leoniza Sabsalan, Jing Samponian, Orgen Ven Cañete. Maraming salamat mga comrade sa pagsuporta sa ating channel. Ang Krusada ay serye ng mga banal na digmaan na pinasimula ng simbahan noong medieval age. Sa kaalaman ng nakararami, ang Krusada ay para lamang bawiin ang Jerusalem sa mga Muslim. Gayunpaman, mas komplikado ito kung saan naging target din ng mga Crusader maging ang kapwa nila mga Kristiyano at ang mga heretics. Noong mga unang dekada ng 7th century, isang panibagong puwersa ang magpapayanig sa Old World. Ito ang mga Muslim sa pangunguna ng Rashidun Caliphate. Mula sa Saudi Arabia, mabilis na kinubkob ng mga mabibilis na light cavalry ng mga Arabo ang mga lupain ng Sassanid Empire sa Iran at Iraq. Makalipas nito, sunod na tinarget ng mga Muslim ang lupain ng East Roman Empire sa Syria at Palestine. Sa Battle of Yarmouk, ganap na tinalo ng Rashidun Caliphate sa pangunguna ng kanilang legendary general na si Khalid ibn al-Walid ang mga Romans. Makalipas ng labanan, pinalibutan ng puwersa ni Khalid ang East Roman territory na Jerusalem. Ang Jerusalem ay isa sa pinakamahalagang lungsod sa Kristyanismo dahil narito ang Church of the Holy Sepulchre. Dahil sa kawalan ng pag-asang maililigtas sila ng East Roman Empire, isinuko ng Patriarka ng Jerusalem ang syudad kay Umar, ang Caliph ng Rashidun Caliphate. Sa kabila ng pagbagsak at okupasyon, maraming mga Kristiyano at kinalaunang mga Jewish people ang nanatili at pinahintulutang manirahan sa Jerusalem. Sa pamunuan ng sumunod na Caliphate, ang Umayyad Caliphate, umunlad ang pamayanang Kristiyano, Jewish at mga Muslim sa Jerusalem. Dahil sa estratehiko nitong kinalalagyan, umunlad ang lungsod sa kalakalan na sinuportahan naman ng produktibong agrikultura. Naging bukas din ang Jerusalem para sa mga Kristiyanong pilgrim o mga naglalakbay na Kristiyano na bumibisita mula sa Europa. Sa lahat ng mga ito, hindi sinubok ng East Roman Empire o ng Byzantine Empire na bawiin ang lungsod dahil mas abala ito sa mga suliranin sa iba pang bahagi ng imperyo. Magpapatuloy ang estabilidad na ito hanggang 11th century, hanggang sa pagdating ng pamamahala ng Fatimid Caliphate.
Ipinasara ng Fatimid Caliphate ang marami sa mga simbahang Kristiyano sa kanilang teritoryo, kabilang na sa Jerusalem. Gayunpaman, ang ganap na sisira sa kapayapaan ay ang pagdating ng mga Seljuk Turks. Ang mga Seljuk Turks ay hindi mga Arabo kundi mga tao mula sa Central Asia. Kumpara sa mga Arabo na mga city dweller, ang mga Seljuk ay nomadic at mas sanay sa marahas na pamumuhay. Kanilang mapapalitan ang Fatimid sa Syria at Turkey bilang mga tagapamahala. Marahas ang naging trato ng mga bagong dating na Turko sa mga Kristiyano. Pinatawan nila ng malaking buwis ang lahat ng mga Kristiyanong pilgrim na bumibisita sa Jerusalem. Sa kabila ng kanilang pagbabayad ng buwis para sa proteksyon, pinahintulutan pa rin ng mga Seljuk ang mga kawatan na patayin, pagnakawan at abusuhin ang mga pilgrim sa loob ng kanilang teritoryo. Marami din sa mga pilgrim na ito ang binihag at ibinenta bilang mga alipin. Gayunpaman, mas malala ang sinapit ng mga Kristiyano sa mga pamayanang sakop ng mga Turko. Libo-libong mga Kristiyano, babae, lalaki, bata man o matanda, ang pinagpapaslang at marami pa ang inabuso ng mga Seljuk. Nakarating sa Europa ang balita ng pang-aabusong ito sa mga Kristiyano sa pamamagitan ng mga nakaligtas na pilgrim. Dahil sa balitang ito, natanim na ang binhi ng pagsisimula ng krusada. Sasambulat ang galit ng mga Kristiyanong bansa noong 1095. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-abante ng Seljuk Turks pasilangan palapit sa Constantinople, ang kapitolyo ng Byzantine Empire at ng East Christian Orthodox Church, napilitan ang Byzantine Emperor na si Alexios I Komnenos na humingi na ng tulong sa Latin Kingdoms ng Europa. Ayon sa kanya, kapag bumagsak ang Constantinople sa mga Muslim, mas marami pang mga Kristiyano ang masasawi at maaabuso. Noong November 18, 1095, nagpatawag ng konseho ang Roman Pope na si Urban II. Kanyang inanyayahan ang mga Katolikong kaharian na sumaklolo sa Byzantine Empire at ipagtanggol ang mga Kristiyano sa pamamagitan ng pagbawi sa mga teritoryong nasakop ng mga Muslim. Hindi inaasahan ang naging sagot ng Katolikong Europa. Mula sa mga hari, kabalyero, hanggang sa mga simpleng magsasaka ang sumagot sa tawag. Ang kanilang isinisigaw, Deus Vult, God wills it. Ito na nga ang pagsisimula ng krusada. Ang mga sumali sa krusada ay tinawag na mga Crusader.
Habang naghahanda ang mga Crusader sa pagbawi ng silangan, isang minor na krusada na pinamumunuan ng isang karismatic na ermitanyong si Peter the Hermit ang naunang sumalakay. Ito ang People's Crusade. Binubuo ito ng hukbo ng mga magsasaka at mga minor nobles ng Europa. Mula sa France, nagmartsa ang People's Crusade pasilangan. Dahil walang disiplina at training, naging problema ang hukbo ni Peter kung saan dinambong ng mga ito ang mga pamayanan na kanilang madaanan para makakuha ng pagkain. Sumalakay din ang mga walang kaalam-alam na mga peasant sa mga hindi pamilyar na Kristiyanong pamayanan sa pag-aakalang nasa Jerusalem na sila. Habang naglalakbay, sinalakay din ng mga ito ang mga Jewish community sa Europa. Para sa kanila, ang mga Jewish people ay kasing guilty lamang ng mga Muslim dahil sa kanilang pagpaslang kay Hesu Kristo. Nang kanilang marating ang Byzantine Empire, lubos na ng problema si Alexios I dahil sa pagiging pasaway ng puwersa ni Peter. Kahit wala pang kahandaan, agaran niyang pinatawid ang mga ito patungo sa teritoryo ng mga Seljuk Turks. Sa kasamaang palad, ang hukbo ng mga peasant na ito ay agarang sinalakay ng mga veteranong sundalo ng mga Seljuk. Dinurog sila ng mga Seljuk Turks sa Siege of Serigordon at Battle of Civelot kung saan halos lahat ng sumali sa People's Crusade ay nalagas. Ang ilang mga nakaligtas ay paika-ikang umuwi sa Europa bitbit ang malagim na kwento. Noong August 1096, lumakad na ang tunay na Crusader force patungo ng silangan. Ito ang kikilalaning The First Crusade. Tinawag din itong Princes Crusade dahil pinamumunuan ito ng mga prinsipe ng Europa. Una sa mga prinsipeng ito si Godfrey of Bouillon kasama ang kanyang kapatid na si Eustace at si Baldwin, ang future king ng Jerusalem. Ikalawa naman ay ang puwersa ni Bohemond the Norman na dati nang nakalaban ng Byzantine Empire. Ikatlo naman ay si Raymond, ang konde ng Toulouse, ang pinakamatanda at ginagalang na lider ng krusada. Ang ikaapat naman ay si Robert of Flanders at ang ikalima ay si Hugh of Valois. Ang puwersa na ito ay sinamahan ni Bishop Aldemer kung saan siya ang tumayong spiritual leader ng mga Crusader. Ang puwersa ng First Crusade ay binubuo ng 7,000 mounted knights, 50,000 foot soldier, at aabot sa 100,000 mga camp follower. Ito ang mga non-combatants kagaya ng mga pilgrim, mga ngalakal at pamilya ng mga sundalo. Mula sa iba't ibang ruta ng Europa, narating ng mga Crusader ang Constantinople.
Walang tiwala ang Byzantine Emperor sa mga Crusader dahil kabilang dito ang kanilang kaaway noon na si Bohemond the Norman. Kaya naman, agaran niyang pinadaan ang mga ito patungo ng Asya. Nagbigay din ng tulong ang Byzantine Empire sa pamamagitan ng pagpapadala ng supply at pagkain at paggamit ng navy nito. Ngunit dahil nga wala itong tiwala sa mga Crusader, hindi ito sumama sa mga labanan sa lupa. Nang makatawid ang mga Crusader, agaran silang sumalakay. Una nilang tinarget ang syudad ng Nicaea. Gamit ang malakas na puwersang panlupa ng mga Crusader at ang navy na armado ng Greek fire ng mga Byzantine, mabilis nilang napasuko ang lungsod. Makalipas nito, nagpatuloy ang kanilang martsa patimog kung saan kanilang hinawi ang mga puwersang Muslim. Ang mga naunang tagumpay na ito ng First Crusade ay dahil sa malaking pagkakaiba ng kanilang paraan ng pakikidigma. Hindi magawang tapatan ng mga light cavalry ng mga Seljuk ang mga armored knights ng Europa sa harapang labanan. Gayunpaman, sa bawat pag-abante, unti-unting humihina ang puwersa ng mga Crusader dahil kinakailangan nilang mag-iwan ng mga sundalo sa mga lupaing kanilang nabawi para okupahin at protektahan. Isa na dito si Baldwin na nagpaiwan para itatag ang Crusader state na Edessa. Sumunod na sinalakay ng mga Crusader ang dambuhalang lungsod ng Antioch. Tumagal ang Siege of Antioch ng 8 buwan dahil hindi magawang palibutan ng mga Crusader ang malaking lungsod gamit ang kakarampot nilang mga sundalo. Marami sa mga sundalo ang nawalan ng loob at tumakas pabalik ng Europa. Gayunpaman, nakumbinsi ni Bohemond ang ilang naninirahan sa syudad na buksan ang maliit na gate ng Antioch. Gamit ang kadiliman at tulong ng kanilang mga kasabwat, napasok ng pwersa ni Bohemond ang lungsod kung saan kanilang pinagpapatay ang mga bantay nito. Dahil sa hindi inaasahang pagpasok na ito ng mga Crusader, nagpanik ang buong lungsod at bumagsak ang kanilang depensa. Pagsapit ng June 3, 1098, ganap nang bumagsak ang Antioch at sinundan ito ng malawakang pagpaslang sa lahat ng mga kalaban ng mga Crusader. Gayunpaman, hindi pa man nakakapagpahinga ang mga Crusader, biglang lumitaw ang puwersang Muslim noong June 10 para bawiin ang lungsod. Pinalibutan ng mga ito ang syudad at sa pagkakataong ito, ang mga Crusader naman ang nakulong. Alam ng mga Crusader na kapag tumagal ang labanan, mamamatay silang lahat dahil sa gutom dahil halos wala ng laman ang Antioch makalipas ang 8 buwan na siege.
Ginawa nila ang hindi inaasahan ng kanilang mga kalaban. Nang madaling araw ng June 28, lumabas ang buong puwersa ng mga Crusader ng Antioch. Nang sila'y makalabas, biglang nagsagawa ng matinding cavalry charge ang mga Crusader gamit ang kanilang heavy cavalry na sinusundan naman ng tumatakbong mga foot soldier. Nabigla ang mga Muslim at hindi nila napigilan ang napakabagsik na pagsalakay na ito at sila ay napaatras. Makalipas ng epikong tagumpay na ito, inakusahan ang lahat ng mga Crusader na umatras bilang mga traidor at duwag. Samantala, inokupa naman ni Bohemond ang Antioch at inangkin ito. Ayon sa kanya, kaya nila nasakop ang lungsod ay dahil sa kanyang mga diskarte. Pagsapit ng sumunod na taon, June 1099, nagsimula na ang Siege of Jerusalem. Lubos na nahirapan ang mga Crusader dahil sa matinding init sa Palestine at kawalan ng tubig. Sa kabutihang palad ng mga Crusader, isang bagong dating ang tutulong sa kanila. Ito ang mga Genoese. Bit-bit ng mga Genoese na ito ang karagdagang supply ng tubig, pagkain at ang pinakamahalaga sa lahat, kahoy. Gamit ang mga kahoy na dala ng mga Genoese, bumuo ang mga Crusader ng siege weapon kagaya ng siege tower, battering ram at maraming mga hagdan. Nang handa na ang mga Crusader, muli nilang sinalakay ang Jerusalem. Sa tindi ng labanan, magkatulong na nilabanan ng mga Muslim at Jewish people ang mga Crusader. Sa kabila ng kanilang matapang na depensa, bumagsak ang lungsod noong July 15, 1099 kung saan halos lahat ng defenders ng Jerusalem ay pinaslang ng mga Crusader. Iniluklok naman sa kapangyarihan si Godfrey bilang leader ng lungsod bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa pagsakop sa Jerusalem. Siya ay binigyan ng title na Defender of the Holy Sepulchre. Makalipas na masiguro ang kaligtasan at estabilidad ng Jerusalem, marami sa mga Crusader ang bumalik na sa Europa sa paniniwalang tapos na ang kanilang misyon. Sa mga sumunod na dekada, kanya-kanyang nagbuo ang mga lider ng krusada ng kani-kanilang mga bansa na tinawag na Crusader States. Inakupa ng mga estado na ito ang makitid na teritoryo sa pampang ng Mediterranean Sea kung saan madali silang masusuplayan mula sa Europa. Para protektahan ang bago nilang mga teritoryo, nagpagawa ang mga Crusader ng serye ng mga kastilyo sa silangan. Gayunpaman noong 1144 sa pangunguna ni Zangi, ang atabeg ng Mosul, Iraq, nasakop ng mga Seljuk ang Crusader state na Edessa. Dahil sa matinding pagkabigla, muling nagpatawag ng panibagong krusada ang Papa ng Rome na si Pope Eugenius. Ito ang Second Crusade. Ang layunin ng ikalawang krusada, protektahan ang mga pagmamayari ng mga Kristiyano sa silangan.
Sa kabilang banda, hindi naman nagustuhan ng Byzantine Empire ang inisyatibong ito dahil sa puntong ito, mayroong peace treaty ang imperyo sa sultan ng Rum Caliphate. Kung sakaling sumalakay ang mga Crusader, mawawasak ang kanilang peace treaty at ang kapayapaang hatid nito. Ang bagong krusada ay pinangunahan ng dalawang pinakamalakas na hari ng Europa, si King Louis VII ng France at ang German Emperor na si Conrad III. Sa kabila ng kanilang malakas na puwersa, mabibigo ang Second Crusade na babawi ang Edessa dahil sa matinding kamalasan, hindi pagkakaunawaan at political infighting. Hindi magkakasundo ang mga Crusader sa kanilang layunin at paraan kung paano ito makakamit. Ilan sa mga Crusader ang nagsasabi na sumalakay sila pa Edessa. Ang ilan naman ay nagsasabing kinakailangan nilang sumalakay ng mas malayo pa pasilangan. Dahil sa kawalan ng maayos na pamumuno, natalo ng mga Muslim ang mga Crusader sa labanan at sila ay napaatras nang hindi nila nakakamit ang kanilang mga layunin. Makalipas ang Second Crusade, unti-unting nakaabante ang mga Muslim sa iba't ibang direksyon ng Middle East. Kasabay nito, unti-unti na rin nilang napalibutan ang Jerusalem. Nagawa itong lahat ng mga Muslim dahil sa pagkakataong ito, ang kanilang puwersa ay pinamamahalaan ng isang mahusay na lider, si Saladin. Lalong lumala ang sitwasyon ng Jerusalem nang magkaroon ng krisis sa royal family. Noong 1185, naupo sa trono si Baldwin V matapos masawi ang kanyang pinsan naman na si Baldwin IV. Gayunpaman, siya din ay nasawi sa isang kahina-hinalang dahilan kung saan ang pumalit sa kanya ay hindi kanyang anak, kundi ang kanyang stepfather na si Guy de Lusignan. Nagresulta ito sa pagbagsak ng kanilang peace treaty kay Saladin. Sa pagbagsak ng peace treaty na ito, nagdeklara si Saladin ng jihad o holy war laban sa Jerusalem. Para sagutin ang mga banta na ito, bumuo si Guy de Lusignan ng malaking puwersa mula sa Jerusalem para durugin ang puwersa ni Saladin. Gayunpaman, alam na ni Saladin kung paano kukontrahin ang armored knights ng mga Europeo. Kaysa agarang harapin ang puwersa ng Jerusalem, nagpahabol sila Saladin patungo sa lupain na walang tubig. Sa kabila ng advice ng kanyang mga commander, hinabol pa rin ni Guy de Lusignan ang puwersa ni Saladin patungo sa disyerto. Gayunpaman, mabilis na napagod at nauhaw ang kanyang puwersa dahil wala itong akses sa mga watering hole at oasis. Sa punto ng kahinaang ito, tsaka naman sumalakay ang puwersa ni Saladin na naghihintay sa isang oasis at dinurog ang mga sundalo ng Jerusalem. May kilala ang notorious na pagkatalong ito bilang Battle of Hattin.
Nabihag ang hari ng Jerusalem at naubos naman ang mga sundalo na dapat na nagbabantay sa lungsod. Makalipas ang kanilang pagwawagi, nagmartsa na ang puwersa ni Saladin patungo ng Jerusalem. Noong September 20, 1187, nagsimula na ang pagsalakay sa lungsod. Ang kaganapang ito ay maipapakita sa epikong pelikula na Kingdom of Heaven. Dahil sa kawalan ng pag-asang matalo ang puwersa ni Saladin, isinuko ng acting commander ng Jerusalem na si Balian ang syudad sa mga Muslim. Dahil sa pagsukong ito, nagpakita ng awa si Saladin kung saan pinahintulutan niya ang mga Kristiyano na lisanin ang Jerusalem ng mapayapa kapalit ng ransom. Nang mabalitaan sa Europa na nawala muli ang Jerusalem sa kamay ng mga Kristiyano, lumaganap ang panik at pangamba. Sa sobrang dalamhati, nasawi ang Roman Pope na si Urban III. Dahil sa masamang balitang ito, nagpatawag ang simbahan ng panibagong krusada. Ito ang Third Crusade. Sinagot ang tawag na ito ng dalawang makapangyarihang hari ng Europa, si Frederick Barbarossa ng Holy Roman Empire at si King Richard the Lionheart ng England. Nagmamadaling tumawid ng Asya ang puwersa ng dalawang haring ito kung saan nang sila'y makarating, agaran silang nagsagawa ng mga opensiba. Kanilang sunod-sunod na tinalo ang puwersa ni Saladin sa iba't ibang mga labanan. Gayunpaman, ang mga pagwawaging ito ay mahihinto dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Nalunod habang tumatawid ng isang ilog si King Frederick Barbarossa. Sa kamatayang ito, libo-libong mga sundalong German ang nawalan ng loob at umuwi pabalik ng Europa. Para naman sa kanilang mga kalaban, itinuring nila itong parusa ng Diyos para sa mga Crusader. Dahil sa pag-atras na ito ng mga German, malaking bahagi ng puwersa ng Third Crusade ang naglaho. Sa kabila ng lahat ng ito, ipagpapatuloy ni King Richard the Lionheart ang kanilang misyon sa Holy Land. Si Richard the Lionheart ay isa sa pinaka-iconic na hari ng Age of Crusades. Siya ay nagtataglay ng mga katangian ng isang idealized crusader kung saan siya ay makatarungan, mapagpatawad, kagalang-galang at isang tunay na romantiko. Ang imahe ni Richard the Lionheart ang unang pumapasok sa isipan ng marami kapag binanggit natin ang salitang Crusader. Hindi maitatanggi na ang hari ng England ay isang mahusay na military commander. Ngunit pagdating sa politika, hindi siya ganon kahusay. Ang kanyang kawalan ng husay sa politika ay magreresulta sa maagang pagwawakas ng Third Crusade. Noong July 1192, muling maghaharap sa isang labanan si Richard at si Saladin. Tinalo ng English King na ito si Saladin sa dalawang magkasunod na labanan sa Jaffa at Arsuf.
Sa kasamaang palad, ang pagwawakas ng krusada ni Richard the Lionheart ay hindi dahil sa pagkatalo sa labanan, kundi dahil sa politika. Habang siya ay abala sa Holy Land, ang kanyang mga ari-arian sa France ay kinamkam ng French King na si Philip II. Dahil sa kaguluhan sa kanyang pamahalaan, nagmamadaling pinlansya ni Richard ang kanyang Treaty of Peace kay Saladin. Ito ang Treaty of Jaffa. Makalipas na mapirmahan, bumalik siya ng Europa at dito na nagwakas ang Third Crusade. Ang Third Crusade ay tinuturing na tagumpay sa kabila ng kabiguan nitong mabawi ang Jerusalem. Una, dahil sa mga tagumpay ni King Richard, muling nakatayo sa kanilang sariling paa ang mga Kristiyanong komunidad sa Middle East. Ikalawa, dahil sa Treaty of Jaffa, muling nabuksan ang Jerusalem sa mga Kristiyano kung saan pinayagan ng honorable na si Saladin ang mga Kristiyanong pilgrim na pumasok ng lungsod. Gayunpaman, hindi dito nagwawakas ang mga krusada. Noong 1198, nagsimula ang Fourth Crusade. Ang ikaapat na krusada ay may kilala bilang isang kahiyahiya at notorious na ekspedisyon. Marami ang nagsabi na sasama sila sa krusada, ngunit nang magsimula ito, kakaunti lamang ang dumating. Dahil sa hindi pagsipot ng mga inaasahan nilang mga kasamahan, nahirapan ang mga kakaunting crusader na dumating na bayaran ang inarkila nilang mga barko sa mga Venetian. Kung hindi nila mababayaran ang mga Venetian, malaki ang tsansa na hindi na sila sunduin ng mga ito makalipas ang kanilang misyon sa Holy Land. Para suportahan ang kanilang ekspedisyon, nakipagkasundo ang mga Crusader sa isang Byzantine usurper na si Alexios Angelos. Ayon kay Alexios, kung tutulungan siya ng mga Crusader na makuha ang trono ng Byzantine Empire, babayaran niya ang mga ito ng malaking halaga na susuporta naman sa kanilang krusada. Pumayag dito ang mga Crusader at noong 1203, sinalakay ng mga ito ang Constantinople at kanilang iniupo si Alexios bilang emperador. Gayunpaman, si Alexios Angelos ay hindi popular sa mga taong bayan at siya ay pinaslang ng kanyang mga kalaban. Kaya naman, hindi nabayaran ang mga Crusader. Bilang ganti sa di umano'y kataksilan ng mga Byzantine, sinalakay ng mga Crusader ang Constantinople at sinamsam ang lahat ng yaman nito. Napakaraming mga tao din ang kanilang pinaslang at pinagsamantalahan. Ang notorious na kaganapang ito ay may kilala bilang The Sack of Constantinople.
Makalipas ang pandarambong na ito, bumalik ang ilan sa mga Crusader sa Europa at ang iba naman ay pinagparte-partehan ang teritoryo ng Byzantine Empire. Dito na nagwakas ang Fourth Crusade. Dahil sa pangyayaring ito, lubos nang nanghina ang Byzantine Empire na napakatagal nang nagsisilbing tanggulan ng mga Kristiyano sa silangan. Sa kabiguan ng Fourth Crusade, nagsimula na ang pagbaba ng entusiasm at espiritu ng krusada. Ito ay susundan ng 5 krusada pa at ilang mas maliliit na ekspedisyon na magtatagal ng halos 100 taon. Gayunpaman, ang layunin ng mga sumunod na krusada ay hindi na para bawiin ang Jerusalem. Ilan sa mga krusadang ito ang sumalakay sa Egypt. Ang iba naman ay sa Islamic Spain at maging sa loob ng Europa. Nauwi ang krusada sa maliliit na military expedition kumpara sa mga epikong kampanya ng una, ikalawa at ikatlong krusada. Ang huling Crusader state, ang lungsod ng Acre, ay bumagsak sa kamay ng mga Muslim Mamluks noong 1291. Sa pagbagsak na ito ng Acre, masasabi natin na nagwakas na ang Age of Crusades. Ang mga krusada ang magtutulak sa daigdig patungo sa panibagong yugto ng kasaysayan. Dahil sa sunod-sunod na digmaan at palitan ng kultura, napabilis ang pag-unlad ng teknolohiya sa transportasyon, military, manufacturing, medisina at marami pang iba. Tumaas din ang interes ng mga Europeo na maglakbay pasilangan at aralin ang mga kultura sa labas ng Europa. Makikita natin sa puntong ito na unti-unti nang pumipihit ang Europa sa pagsisimula ng Renaissance at ng Age of Exploration. Gayunpaman, naghatid din ng malalim na sugat ang krusada sa parehong mga Muslim, Kristiyano at mga Jewish people. Ang mga krusada ay marahas, madugo at mabangis na digmaan kung saan hindi mabilang ng mga tao ang nasawi at napinsala. Kaya naman hanggang sa kasalukuyan, ang krusada ay nag-iwan ng mapait na alaala sa Middle East. Napakarami pang detalye ng krusada ang hindi natin nabanggit sa episode na ito. Kaya naman kung may nais kayong idagdag, ilagay lamang ito sa comment section. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.